Ay, nako. Happy Friday, everyone. Biyernes na Biyernes, oh. Grabe yung traffic. Sikip. Ano, ito araw-araw. I mean, yeah, araw-araw yung struggle. <laughs> Struggle is real. So, mas malala pag Friday talaga. Ganito kalala yung traffic dito sa SLEX. See, sa may Alaska. Dito yung banda sa may Alaska. Ganito kalala ang traffic dito. Oh my God. Diba? Traffic is real. Struggle is real. Ah, grabe. Oh. Bagal ang takbo. Hindi na to express eh. Ay, hindi na to expressway. Sa video parang hindi traffic. Ah, kasi hindi kita yung mga sasakyan sa unahan. Kung titingnan nyo, grabe. Ang sikip sa expressway. Ang daming sasakyan. Ito araw-araw na ano ko, nararanasan ko dito. Papasok at saka ito pauwi. Tingnan mo, may ano pang jeep na yan. Yo. Goodness, yan na. Bagal na naman. Ah, kasi yung camera ko naka ano, 0.5. Kaya hindi siya halatang traffic. Pero tingnan mo dyan. Ang bagal ng takbo. Takbo ko ay, diba? Minsan wala pang 20. 18 lang. Ah, yan na galaw. 5. Nasa na to ako? Nasa Greenfield, Ayala. Nasa may ano. Ah, grabe oh. Traffic oh. Ayan. SLEX. Hindi na siya SLEX. Hindi na nagalaw. Nagalaw pa. 4 kilometers per hour. 4 kph.
See? Ganito araw-araw. Mas worse lang yun dahil Friday. But usually ganito talaga yung ano, yung status ng traffic dito. Nandito lang sa may Ayala. Southbound nga pala to, southbound. Malapit lang ako sa Cabuyao. Cabuyao City. Yan, tumigil na yung mga bus. <laughs> Traffic ah. Pero nagalaw sa kanila kasi mag-exit sila sa Greenfield, Ayala. Sa Eton, Eton. Yan, di ba? Ganito araw-araw yung struggle ko dito. Ang traffic. Wala magawa dahil nandun yung trabaho. Kailangan tiisin. Yun nga lang talaga. Very time consuming, nakakaantok, sakit sa ulo. Fuel consumption. Sobrang ano, gastos dahil nga hindi naman gumagalaw. Ang tagal, ang tagal ko nandito. Bagal ng takbo. Oh, nag-80 naman to 20 kph. Yun nga lang talaga. Titiisin mo yung ano, sakit ng ulo, yung antok, yung stress. So, ganun talaga pag nandito ka. Tatrabaho, part ng trabaho mo yun eh. You have to sacrifice everything. Wow, English ah. So yun. Ay, goodness. Oh, tigil na naman sa unahan. Ah, may nakamotor. Ang galing ah. Wow. Update. <coughs> Oh, hindi pa rin nagalaw. I mean, nagalaw naman siya. Almost 10, 15 kph. 15 kph. Nandito na kami sa may, actually, pa-exit na ng Canlubang exit na. 1.6 kilometers. Oh, see? Oh my goodness. Anong oras na? Nag-out ako ng company ay 6:10 if I'm not mistaken. So, yun. Ganyan pa din siya. Ganyan pa rin. Mula doon hanggang dito. Diba? Ganun ka-traffic. Ay, nako. 7 na. 7 PM na. 1 minute more to go. Grabeng traffic, oh. Haba. Hanggang doon na yan sa Batangas. Sa Calamba. Calamba, Lipa. Ganyan pag Friday.